Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin ay kung ano ang dapat ninyong gawin kung kayo ay merong hindi mapaliwanag na karamdaman. Paunang salita lang mga migs ha, hindi porket hindi mapaliwanag ng isang doktor ang inyong karamdaman ay espiritual na sakit na ito. Marahil kailangan niyong magpatingin sa isang espesyalista o magpa-second opinion. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo kung lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Mga migs, ito yung una nyong gawin kung kayo ay may hindi mapaliwanag na karamdaman. Una, wag na wag kayong magpapatawas kahit kanino online. Kasi yan po ay walang klarong diagnosis. Minsan nga yung iba may diagnosis na ang doktor, nagpapatawas online kahit physical naman yung sakit, sinasabihan na nakulam kuno. At hindi rin po nakakagamot yung tawas o yung patak-patak ng kandila. Kasi alam ko po yan, ginagawa ko yan dati. Yan po ay pang-tracing lamang o pag-alam kung kayo ba ay may spiritual na sakit o wala. Ang paglalagay ng tinawasang kandila sa ilalim ng unan bago matulog ay yan po ay para lang sa ritual na first aid kung kaya bang putulin yung gawa ng isang mangkukulam o ng isang elemento. So kapag online yung tinawag na albularyo sa pagpapatawas, walang silbi yun. Kasi paano niya mabibigay sa inyo para mahigaan nyo yun kaagad? Kasi di po di abutan ng ilang araw. Dapat pagkatapos ng pagtawas sa inyo, dalhin nyo yung kandila na tinunaw at ilagay nyo sa unan nyo bago matulog. At gaano kayo kasigurado na tama yung basa ng mangtatawas? At ang nagtatawas online mga migs ay yung mga legit ha, hihingiin nila yung pangalan nyo at araw ng kapanganakan. Delikado yan. Kasi pwede rin na sila ang magbigay sa inyo ng sakit para pagkaperahan kayo.
Kailangan pa rin po yung pagbabaklas. Pero hindi po ibig sabihin na kapag nagpatawas kayo, ay gagaling kayo kaagad. At wala din po niyang guarantee na honest ba yung gumagawa niyan. Ganito mga migs ha, kung magtatawas kayo gamit yung kandila o sa ibang term ay subay, sa amin subay yan eh. Much better na gamitin nyo yung orasyon ni San Benito. So meron akong ilalagay na kopya dyan sa comment section para matuto kayo kung paano gawin para hindi na kayo gumastos mga migs.
Kasi yung iba dyan, pinipirahan lang kayo. Tapos walang klarong diagnosis. Ang problema dyan, pag may diagnosis na yung doktor na physical yung sakit nyo, sasabihin sa inyo na spiritual ko, no, kaya, kaya nalilito na kayo kung paano dapat gawin. Kaya mas lalong lumalala ang inyong sakit. Marami pong paraan para malaman kung kayo ay may spiritual na sakit na gamit lang ang inyong mga sarili, sariling utak, sariling dasal, tulad ng pagbabasa ng salmo o mga awit. Kung kayo ay walang San Benito na medalyon, ito ang gawin nyo mga migs para malaman kung kayo ay may spiritual na sakit. Kumuha ng isang palangganang tubig, lagyan ng kalahating kutsarang asin, pagkatapos ay basain ang inyong kamay ng olive oil. Kung walang olive oil, yung coconut oil na lang, yung langis ng niyog. Pagkatapos yun mga migs, ilubog ang inyong dalawang kamay sa palangganang tubig na may asin. Pagkatapos, basahin o dasalin ang Psalm thirteen o mga awit trese. Basahin niyo ang buong chapter ng tatlong beses. Pag ang oil mga migs na nasa kamay nyo ay lumubog at hindi lumutang, ibig sabihin nun kayo ay may spiritual na sakit. Pero kapag lumutang naman yung oil, ibig sabihin nun physical ang sakit ninyo at pumunta kayo sa doktor at tanggapin nyo yung katotohanan. Huwag puro kathang isip.
So yun mga migs, ang una, huwag na huwag kayong magpapatawas kaagad o magpapasubay kaagad online. It's because delikado po yan. Kasi ang online na pagtatawas mga migs, ginagawa ko yan dati. Ang San Benito kasi mga migs, kailangan mong hawakan yung kandila. Tapos wala kang ibang tatawagan na espiritu, kundi yung dasal lang na para kay San Benito. Yung kandila mga migs na pinapatak sa balde o sa palanggana, kailangan nyo ng pangalan nyo. Pagkatapos, uusalan nyo ng orasyon. Yung orasyon na yun, meron yung pangalan ng isang deity o ng isang elemento din para puntahan kayo at suriin kayo. Ang problema dyan, kung sobrang negative na ng energy nasa inyo, kumakapit yung deity na yun. Kaya nga dati nung may tinulungan ako na sa Japan, sinabi ko sa kanya, ititrace lang kita, titignan natin kung ano yung sakit mo, pagkatapos magdasal ka ng mga ganito. Tinuruan ko siya ng mga dasal tungkol kay Saint Michael, Jesus Christ, basta mga pangsimbahan na dasal para hindi kumapit sa kanya yung mga deity. Kaya nga mga migs, tinigilan ko na yan.
Pwede ko gawing kabuhayan yan online eh. Pwede ko yan gawing pangpera-pera lang, pero ayokong magpahamak ng tao. Kaya, tinuturuan ko kayo ngayon kung anong mga dapat nyong gawin kung kayo ay may karamdaman na hindi nyo mapaliwanag. So, pangalawa nyong gawin mga migs, pumunta kayo sa doktor. Kung may diagnosis ang doktor, ibig sabihin nun, may malaking posibilidad na physical ang sakit ninyo. At sundin nyo yung reseta ng doktor. Ang pangatlong gagawin nyo mga migs, pumunta kayo sa inyong mga church leader. Kung ikaw ay Katoliko, pumunta ka sa inyong kura paroko. Pwede rin na magpa-pray over kayo. Kung hindi kayo Katoliko, pupunta kayo sa inyong mga pastor. Kung Katoliko kayo, may Deliverance and Exorcism Ministry po na gumagawa dyan. Huwag kayong basta-bastang maniwala sa ginagawa ng ibang tao online kasi hindi naman siya lubusang kilala. Hindi natin alam kung gaano sila ka-honest, kung gaano sila katapat sa kanilang kapwa-tao. Kadalasan pa dyan may bayad. Yung iba, kunwari walang bayad pero nag-aabang ng donasyon. O di kaya bebentahan kayo ng kanilang mga amulet na sumasamba sa Infinito Diyos. Hindi yan si Jesus Christ, mga migs. Sa video ito mga migs, tinuro ko na sa inyo kung paano yon gawin. O yung pagtawas gamit ang San Benito o yung mga awit o yung sa Biblia. Hindi nyo na kailangang magbayad online mga migs. Hindi nyo kailangang gumastos. Bakit pa kayo gagastos mga migs? Eh, meron naman kayong sariling mga utak, meron kayong sariling dila at bibig para magdasal. Isa nga sa mga dahilan kung bakit tinamaan kayo ng espiritual na sakit o pisikal na sakit, para kayo ay magdasal o magbalik loob sa Diyos. So kung ibang tao pa niyan ang gagawa sa inyo, so nasaan na yung sinseridad nyo, yung debosyon nyo sa Diyos? At gaya din ng sabi ko, pwede kayong padalhan ng mga deity, mga espiritu ng mga nagtatawas online at delikado yon. Dahil pwede yung kumapit sa inyo, instead na yung Diyos na ang may bahala o may plano sa buhay nyo, mag-iiba na kasi meron ng authority yung elemento na pinadala ng albularyo sa inyo. So hindi na Diyos ang may hawak sa inyo. Pinupuderan na kayo ng entity na yon. Ang problema lang sa mga Pilipino, mga migs, pag nalaman nila na pisikal ang kanilang sakit, tapos ayaw nilang sumunod sa doktor, denial sila, ayaw nilang tanggapin yung katotohanan. Gusto nilang isipin na kinukulam sila. Kaya mas lalong lumalala ang kanilang sakit.
Hindi ko naman sinasabi mga migs na hindi totoo ang kulam o hindi totoo ang spiritual na sakit. Totoo po yan. Pero sa dami ng nakasalamuha ko, nakausap ko na tao, hindi lahat na nagkakasakit ay spiritual kaagad mga migs. Sa sampu siguro, meron lang isa dyan na spiritual, kadalasan dyan physical. Kung physical ang sakit nyo mga migs, pumunta kayo sa doktor. Bakit pa kayo gagastos? E pwede naman kayong magdasal. Meron kayong sariling bibig, meron kayong sariling mata para magbasa ng mga verses sa Biblia, tulad nung nasa mga awit. Napakasimple lang yun mga migs. Sana po ay nakuha niyo yung punto at meron kayong natutunan sa video ito. And kita-kits tayo until next topic. Yun lang po. Thank you.